Inihahanda na ng mga magsasaka ang ilang taniman sa Lipa City para sa planting season sa Mayo. Alamin yan sa report ni Denise Abante.
Naipaararo na ni Mayet gamit ang traktora ang mahigit isang ektaryang taniman nila sa Barangay Pusil, Lipa City. Paghahanda raw ito sa inaasahang unang patak ng ulan sa Mayo para makapagtanim ng kamatis. Matatandaang noong Marso lang nang halos hindi na mapakinabangan ang tanim nilang mais dito dahil sa epekto ng matinding init ng panahon na sinabayan pa ng pamemeste ng fall army worms.
Baka po kami ay papalarin na, ay di po ay makakabayad na ako ng ibang utang. Sana nga po ayun ay magpatuloy na kung sakali pong kami ay makakatanim. Maaari nawa po naman ay magtuloy-tuloy na para kahit utang ang aming gagastusin ay kami ay papalarin.
Sa tala ng City Agriculture Office, wala pa naman daw magsasakang nag-ulat na naapektuhan ngayong tagtuyot. Payo nila na mag-diversify o magtanim din ng iba't ibang uri ng pananim.
Halimbawa, ako nagtatanim ng mais, dapat ay meron din akong niyog sa pag-ita para kung pagdating ng summer at naglaland preparation, at least kumikita pa rin sila sa mga niyog. Free na eh, actually. Free na ang pamimigay natin ng mga pananim. Heat resistant yung mga itinatanim na merong part na medyo malilom, doon sila maglagay halimbawa ng mga kalamansi o yung long lasting.
Ang isang ektaryang taniman na inaariendo ni JR inihahanda na rin. Nakalagay na rin ang mga kalbang o yung mga kakapitan ng baging ng mga itatanim na ampalaya. Ang dalawang buwang hindi nakapagtanim, naging pahinga niya raw sa bukid at pagkakataon para mag-sideline.
Kumbaga summer yon, adi, kumbaga, ako na may driver din. Ang may-ari nito ay meron naman sasakyan. Di, kung may sita, arkila, yun ang pinag-abalan ko. Ako na may hindi maluho ding tao ni, hindi gayon. Kumbaga, ang kita ko dito, medyo nag-ipon-ipon ako para pang ano sa summer.
Kung pahinga sa bukid para sa iba tulad ni JR tuwing ganitong panahon, ipinapayo naman ng LGU sa mga magsasaka na gamitin ang panahong ito para maihanda ang lupa sa susunod na taniman.
I-maximize nila ang gamit ng lupa and mag-invest din sa ibang technology. May inintroduce na rin ang ating agriculture office ng mga hydroponics. Kumbaga, i-try din nila. Yun naman ay project ng city at wala naman silang gastos.
Sa ngayon, pinag-uusapan na rin na maipatupad ang ordinansang gawing libre ang pagpapagamit ng mga traktora mula sa LGU sa mga taniman ng mga magsasaka. Kasama si J.R. Manjares, Denise Abante, Balitang Southern Tagalog.